Matagumpay na naisagawa ang send-off concert ng Nueva Ecija Singing Ambassadors o NESA bilang paghahanda sa kanilang nalalapit na paglipad patungong Taiwan upang katawanin ang Pilipinas sa isang prestihiyosong international chorale competition. Ang konsyertong may temang Alapaap, A Journey of Faith and Song ay ginanap nitong June nine, twenty twenty-five sa Amphitheater ng Old Capitol Building sa Cabanatuan City. Bilang bahagi ng espesyal na pagtatanghal, nakasama ng NESA ang Tarlac State University Chorale na nagbigay ng dagdag inspirasyon sa pamamagitan ng kanilang kahanga-hanga at magagandang mga awitin. Ayon sa grupo, ang konsyertong ito ay hindi lamang isang pagdiriwang ng musika, kundi pati na rin ng mga pangarap ng bawat miyembro ng NESA tungo sa tagumpay at maiuwi ang karangalan sa lalawigan at sa bansa. Ang NESA ay kilala sa kanilang mahusay na pagtatanghal at pagiging representasyon ng kultura at sining ng Nueva Ecija. Ang kanilang paglahok sa International Chorale Competition ay isang malaking hakbang sa pagpapalaganap ng Filipino talent sa buong mundo. Ang nasabing send-off concert ay sinuportahan ng mga lokal na pamahalaan at iba't ibang stakeholders. Kabilang sa mga sumuporta at dumalo sa nasabing concert ay si Nueva Ecija Provincial Tourism Officer Mara San Pedro at Provincial Administrator Attorney Jose Maria Cesar C. San Pedro na kumatawan kay Governor Aurelio M. Umali. Sa kanyang mensahe, ipinaabot ni Attorney San Pedro ang buong suporta ng pamahalaang panlalawigan at ni Governor Umali sa Nueva Ecija Singing Ambassadors. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng misyon ng NESA sa pagpapalaganap ng sining at kultura ng Nueva Ecija sa mga international competition na sana'y magpatuloy ang kanilang dreams and aspiration. Pangarap aniya ng provincial government na mas marami pang mga oportunidad upang maipakita ang talento ng mga Novo Ecijano. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Macjed Gabriel Domingo, Pangulo ng NESA, sa lahat ng sumuporta sa kanilang konsyerto.
And on behalf of the Nueva Ecija Singing Ambassadors, we give back all the glory and praise to God, the source of our strength, purpose, and inspiration. Without Him, none of this would be possible. We would also like to sincerely thank the Tarlac State University Chorale for gracing us with your presence and sharing the stage with us. To our families, our friends, and supporters, thank you for the bottom of our hearts. Your love, encouragement, and sacrifices are the reason we are able to keep going. A special thank you as well to the people who continue to guide and shape us musically. Our dedicated trainer from Tarlac City, Sir Joshua Fontanilla.
Thank you for your patience, discipline, and belief in our potential. To our musical advisor, Maestro Rafael Ramirez, to Sir Ichi, thank you for your constant support and wisdom through this journey. We would also like to express our sincerest thanks to the Governor of Nueva Ecija and to their family, as well as their entire office, for the unwavering support they have extended since day one.
Sa huli ay sama-sama nilang inawit ang Alapaap na awitin ng Eraserheads na handog nila sa lahat ng dumalo sa concert at sa mga nagpaabot ng kanilang tulong at suporta. Para sa Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.